Bela Padilla, nagkwento sa ilang ganap ng KimPau matapos nilang dumalo sa isang event kagabi. Happy pill talaga itong si Bela. Biruin mo, todo bigay ng mga ayuda. Ayon rito, sabay na dumating at sabay din umuwi ang dalawa. Hinatid at sinundo daw umano ni Daddy Paulo to make sure na safe na safe ito. Ito yung sinasabi ng mga Showtime hosts kung gaano ka-inlove ang dalawa sa isa't isa. Ngunit obvious naman na mas si Papi ang panay bigay ng act of service. Disney Princess treatment ang atake kay Kimmy. Samantala, pag-usapan naman natin ang latest vlog ni Kim Chiu. Mga kaganapan sa pagbisita nito sa Cebu. Dumalo sa Sinulog Festival. Ibinahagi din ang panibagong achievements nito. Tahimik na pinaayos ang bahay nila sa Cebu. Ngayon Malacondo Rest House na. Ang daming gulat na gulat. Napaka-hardworking din kasi nito. Kaya hindi malabong makamit agad ang mga gusto. Ayon sa mga comments, what a beautiful journey. Napakasinop mo sa buhay at magaling rin mag-invest. Sana magkaroon ka rin ng sarili mong pamilya. God bless, more blessings pa. Ayon pa sa isang komento, wow! Congrats, Kimmy! Napakaganda ng house. Thanks din sa iyo, Ate Lakam. Napaka hands-on mo sa pagtulong. Nawa, hindi kayo magbago magkapatid. Tulungan at para mas umangat pa ang inyong mga negosyo. Inspired na inspired kami sa kabutihan at humbleness ninyo.